Talakayin po natin mga kababayan itong mga latest na maiinit na pinag-uusapan sa ngayon, ang tungkol po sa, yung tungkol nga po sa paglaya ni Senator De Lima at yung mga tirades ni Digong Duterte. Ako po'y nagtataka dito sa <clears throat> inaakto ni former President Duterte kasi <clears throat> yung isang nabasa ko na isang material na ang title doon eh tutulong yung si Leila de Lima sa ICC sa kaso nito, sa kasong hinahabol nito against the Dutertes. Ngayon, ang sagot po ni Digong nyo, eh, bring it on. Wow. Parang, pumasok po bigla sa isip ko kasi yung ano doon ay maaari daw pong tumulong si Leila de Lima sa ICC sa paghahabol kay Duterte sa mga kaso nito na human rights violations. Tapos ang sagot nitong Duterte eh, bring it on. Parang sobrang mayabang po. Sobrang mayabang. Nagtataka ako kung saan ito humuhugot ng sobrang lakas ng loob at tapang. O hindi po kaya parang defense mechanism lang ito? Kunwari lang, nagtatapang-tapangan. Hindi kaya sa totoo lang eh, nag-aalala na siya. Kasi kasi kung titingnan nyo, well, siguro nga baka nagpapakita lang siya na gusto lang niyang ipakita sa mundo na hindi siya takot. Hindi siya nag-aalala na siya ito. The still powerful. Hindi po ba kayo napapaisip mga kababayan? Ako kasi napapaisip ako eh. Kasi siguro ko naman po hindi nalingid sa kanya na actually isa-isa na siyang iniiwan ng kanyang mga kaalyado, mga kaibigan.
Tingnan nyo na lang yung sa politika. Yung dating mga kaalyado niya, mga members ng PDP Laban, hindi ba't iilang piraso na lang sila sa loob ng partido? Dahil isa-isa nang naglilipatan <clears throat> yung mga kaalyado niya dati, mga kapartido. O hindi kaya naman itong mga naglilipatan na ito eh, as usual na ugali ng politiko na kung sino ang malakas, doon sila kakapit. Pero after na manalo sa eleksyon, balik ulit doon sa dati. Ibig sabihin, ginagamit lang yung kasalukuyang malakas na partido. Kasi nga naman kung sasapi ka sa partido ng nakaupong administrasyon, na siyempre malakas, kaya nga sila naglilipatan eh. Nandyan ang pondo, nandyan ang power, nandyan ang opportunity para maluklok sa kung saan man ginugustong maluklok. But pagkatapos ng lahat, tatalikuran pa rin. Di ba? Noong 2022, anong nangyari? Di ba? Lahat sila sumakay <clears throat> sa partido ng, doon sa partido ng Marcos, BBM Sara, Uniteam. Sino-sino mga yon? Di ba? Nasaan sila ngayon? Unang-una na dyan si Robin Padilla. Sumanib sa Uniteam, kaya siya nanalo. Sa totoo lang yan. Akala nyo kung nagsolo siya, kung doon siya sa partido ni Duterte, hindi, wala siya sa Uniteam, do you think mananalo siya? Laos na siya noon eh. Binitbit lang siya ni Sara sa Uniteam. Or pwede rin naman siyang nanalo, baka hindi number one. Ngayon, yan ang ginagawa niyang pangyabang ngayon, yung pagiging number one niya. Na hindi naman nga dapat na ipinagyayabang. Alam mo, ang magandang masarap sa pakiramdam na klase ng pagka number one, kung yung senatorial slate, ang popularity doon at yung pagiging number one, kung ang pinagbasehan po ay galing sa pakikipagdebate, galing sa presentation ng plataforma.
Kung if you won the hearts of the voters because of your plataporma ng gobyerno, yung iyong mga plano, hindi yung boto ng mga hindi marunong bumoto. Hindi mo pwedeng ipagmalaki yon. So ito na nga po. Ako, ang tingin ko po dyan sa mga naglilipatan na yan sa partido ni Bongbong Marcos, mga <clears throat> ano na naman yan, mga oportunista na naman yan. Lalo na yung mga galing sa PDP Laban. What if utos yan mismo ni Duterte? Ah, doon muna kayo. Iwanan niyo muna ako, okay lang. Para manalo kayo. Pero oras na manalo kayo, balik kayo sa akin. Tingnan mo si Robin Padilla. Si Robin Padilla, si Panelo, si <coughs> Harry Roque. Nasaan sila noong 2022? Di ba nasa Uniteam? Pero ngayon, matapos na manalo itong Robin Padilla, balik siya sa palda ni Duterte. At tawagin pa niya na kaisa-isang amo. Saan mo ngayon inilagay yung Uniteam ni Bongbong Marcos? Amo mo si Duterte. Pero nagpanalo sa'yo, Uniteam ni Bongbong Marcos. Di ba? Yan ang mauulit na naman yung mga pangyayaring yan dito sa itong susunod na eleksyon. Kunwari, nasa partido ni Bongbong Marcos. Kasi yun ang malakas ngayon. Ano yung mga dating PDP Laban? Ewan. Ewan ko ba kasi sa... Bakit itong party system? Walang fix na batas yung mga partido? Na lipatan ng lipatan kung saan ang may asukal, para kayo mga langgam na kung nasaan yung asukal, nandun kayo. Wala bang batas yung mga parti-partido na yan? Kaya nakakamiss po yung, kailan ba nag-umpisa yung mga para nang ginagawang laro? Wala nang, hindi na po sagrado ang eleksyon. Nung mga kapanahonan nung mga dekada, siguro dekada 60, 70, nung mga panahon nila Marcos, na noon ang partido ay dadalawa lang. Kaya yung panalo, madaling Madali, yung percentage ng panalo is kapanipaniwala. Kasi di ba nung eleksyon nung panahon yung presidential race during the Ramos administration after, iilan lang naman yung porsyento na pinanalo ni Ramos ha. Kasi ang dami-daming partido. So ibig sabihin, yung nanalong kandidato, hindi naman talaga majority ang nakuha niya. Dapat sana po majority eh. Kaya dapat talaga dalawang partido lang. Kaya po nagkakaroon ng mga kandidato na walang K. Dahil po dyan sa paglitawan ng mga multipartisan ba? Kung sino-sino na lang, basta may pera, magtatayo ng sariling partido. Wala namang mga batas na klaseng partido. O, may pera si Manny Pacquiao, gumawa siya ng sariling partido. Gumawa ng sariling partido si Sara Duterte. Kung sino-sino na lang maggawa ng kani-kanilang partido. Parang ginagawa na lang po na biru-biruan ang eleksyon. Walang katinuan. Sino po kaya ang pwedeng magbago ng batas ng eleksyon? Congress ba o Commission on Elections? Bakit po hindi natin baguhin ang sistema ng eleksyon? Upang makapili po tayo, makapagluklok po tayo ng talagang matino na kandidato. Mula sa presidente hanggang pababa. Alam niyo, ang eleksyon, ang election system po ng ating bansa, nakakatawa. Nakakatawa. Biruin mo kung sino-sino na lang ang naluluklok sa mga posisyon na very sensitive. Mga posisyon na kailangan talagang mataas ang intelligence, ang wisdom, pinag-aralan. Tingnan mo na lang sa Senado. My God! Sino bang mga nandyan?
Need I say more? Hindi po ako nagmamagaling. Pero, porke ba hindi tayo matalino, hindi tayo, ganito lang tayo, mga ordinaryo tayong mamamayan, hindi na ba tayo marunong tumingin ng talagang matino na kandidato? Abay, marunong ba tayo tumingin? Kayong mga nandiyan po sa gobyerno, kayo na mga nagpapatupad ng mga kalokohang mga batas. Yes, kalokohan po na batas ang pinapatupad dyan sa, lalo na dyan sa Commission on Election. Kasi kung hindi po yan kalokohan, kung matino talaga ang proseso ng eleksyon natin, sana nakakakuha tayo ng mga matitino na kandidato, hindi kung sino-sino lang. Marunong lang sumuntok, naging senador na. Marunong lang makipagbugbugan, senador na. Kahit wala ang utak, nasa kamao. Naku. So balikan po natin itong si Duterte, ano? Nagsanga-sanga na naman yung topic ko. Nagtataka po ako kung bakit sobrang lakas ng loob nito. Anong saan humuhugot ng tapang at lakas ng loob itong si Duterte? Kahit alam niya na dito sa loob ng Pilipinas ay wala na siyang malakas na suporta. Ganun pa rin siya kayabang. Meron siyang inaasahan na nasa likod niya. Ngayon ang sinasabi niya, kapulisan at military. Excuse me. Tama, mayroong mga nasa likod niya. Mayroong mga nasa likod niya na nakasuporta sa kanya. Yung mga nabusog. Yung kapulisan at mga general ng military, kung sino dyan, na nabusog during the 6 years of the Duterte administration. Natural! Natural! Kasi tiwali. Alam natin mga kababayan na ang nasa likod ni Duterte na nagpapalakas ng loob niya, mga nasa likod niya, na handang tumulong, sumuporta sa kanya, ay yung mga tiwali na kagaya niya. Yung ipinagmamalaki niya na mga hawak niya, na kapulisan at military, totoo. Totoo yan, nasa likod niya talaga. Yung napayaman niya, yung naging mga milyonaryo, Mga naging drug lord. Dati nanguhuli ng mga drug lord at mga drug addict, sila na yung naging drug lord. Natural nasa likod niya. Kaso, ilang porsyento lang naman siguro yun. Pero parang sobrang lakas pa rin ng loob niya. Nagdududa tuloy ako na binaback upan nito ng komunistang China. Hindi kaya mga kababayan? Nakakatakot yan. Biruin mo kung kaguluhan dito sa loob ng Pilipinas, mangingialam ang tagalabas. Susuportahan yung taga dito sa loob ng tagalabas. Sana naman po mga kababayan maging alerto po ang ating gobyerno dyan. Pero siguro ko naman hindi magpapabaya. Sana po ano, nakakasuklam. Nakakasuklam itong tao na ito na kakalabanin niya yung kapwa niya Pilipino gamit ang tagalabas na puwersa. You know what I mean? Dati nang ipinagmalaki niya yan na hindi siya, <clears throat> kaya niya tinaasan ng sahod yung kapulisan at military para hindi siya ikudita. Pero kung mayroong pa rin namang magbalak na ikudita siya, susuportahan daw siya ng PLA ni Xi Jinping. Ganon katanga si Xi Jinping. Sige, bring it on! Yan naman po ang sagot natin, ano? Di ba mga kababayan? Bring it on! Nang magkaalaman na. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at thank you very much for watching and I'll see you in our next conversations. Bye. Peace.